Hindi naging hadlang ang edad sa tatlumpu't apat na taong gulang na si Teodoro para maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Isa siya ngayon sa mga nabiyayaan ng scholarship sa Pangasinan Polytechnic College o P P C.
Libreng edukasyon ang ibibigay ng ating uh, provincial government para sa mga estudyanteng natanggap, mga, mga mapapalad na estudyante na natanggap na mag-aral dito sa Pangasinan Polytechnic College.
Bachelor of Special Needs Education ang napiling kurso ni Teodoro. Inspirasyon niya sa kagustuhang maging guro ang mga kabataang kanyang tinuturuan sa kanilang simbahan.
Inudyok ko po ang aking sarili para makapagtapos. Sa family namin, gusto kong uh, makagraduate dahil para uh, makatulong kay mother and father. And gusto ko din maklaim yung aking ambisyon. It is a blessing for us dahil uh, ito ay unang tinatag ng ating pinakamamahal na Governor Ramon Guico the third at syempre isa po siyang blessing para po sa aming mga gustong mag-aral ng libreng edukasyon.
Apat na raan lamang na estudyante ang tatanggapin ng P P C, ngunit sa panawagan ni Governor Ramon V. Guico the third na dagdagan pa ang bilang ng mga estudyante, agad naman itong naisakatuparan.
seven hundred officially ang tatanggapin ng uh, Pangasinan Polytechnic College ng mga provincial scholars niya ngayon.
Samantala, sinimulan na rin ang pagbibigay ng libreng TESDA course ng P P C sa hands-on training ng Electrical Installation and Maintenance N C two training.
Meron silang tatlong competency na gagawin sa electrical. So unang-unang competency natin dito is which is perform roughing in, kung saan magle-layout po sila and magbe-bending. After po nilang ma-layout, um, lalagyan na nila ng wires and then wawiringan po, ilalagay nila yung mga wiring devices. And the last step is mag-install po sila ng fire alarm and C C T V. So yun po ang kanilang tatlong gagawin para sila ay makapasa dito sa Electrical Installation and Maintenance N C two training po.
Isa si Jerome, tatlumpu't apat na taong gulang mula Santa Barbara, Pangasinan sa limampung trainee para sa first batch.
Maganda yung mga opportunities na binibigay nila sa amin para magkaroon kami ng dagdag kaalaman. At hindi lang sa dagdag kaalaman, magkakaroon din kami ng ano, mga pagkakataong makapagtrabaho sa iba't ibang industrial.
Bukod sa libreng TESDA course na ito, tumatanggap din ng daily allowance at starter toolkit ang mga trainees.
Bukod sa meron po silang daily allowance na one hundred sixty pesos, meron din po silang matatanggap na starter toolkits kasi po ang na-receive nilang scholarship is STEP, which is Special Training for Employment Program po. And then, bukod sa meron na silang allowance, meron na silang toolkits, meron pa po silang plus three days na entrepreneurship training po.
Nakatakdang graduate ang first batch ng libreng Electrical Installation and Maintenance N C two training sa August twenty-two. Samantala, bukas na ang tanggapan ng P P C para sa mga enrollees ng susunod na batch na sasabak sa nasabing libreng TESDA course. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.